Punta ako ng Cosmos, bibili ako ng juice at tubig na babaunin ko bukas sa work ko. And choose, Monday ngayon pero wala akong pasok kasi uh, nag-work kami ng Saturday. So, papalitan niya ngayong Monday. So, let's go. Tapos, bili din ako ng lunch ko kasi wala akong lunch dito. Mamayang gabi na ako magluluto. So, tayo ng medyas. Kasi may lamig ngayon. Malamig. So, kailangan tayo natin magsuot ng ganito makapal. Let's go. Gustong gusto ko to kasi ano, maliit lang siya. Uh, bigay ni Lakay sa akin. So, let's go. Of course, huwag natin kalimutan yung ating eco, eco bag. Kasi ano, pag plastic bag is ano, mahal din yun. five yen din yun. So, let's go. Sabihin natin. Yun na nga yung Cosmos. Yan. Malapit lang siya sa bahay namin. So, let's go. Ayan, bibilhin natin. Rin yung box tissue kasi ubos na yun sa stock sa bahay. Ito yung bibilhin natin. Ang kulay ng hair. Kasi lumabas na yung uban ko. Hmm, mga pang hair color. Kasi wala na, lumabas na naman yung uban ko, yung white hair. Kabataan natin. Ayan, yung lagi kong ginagamit is yung ganito na brand. Yung ibig sabihin nito is pang white hair. Yung ginagamit ko is yung ganito, O S P. Ito yung paggamit niya. Ano naman yung mga ice cream nila. Ano kaya yung bibilhin ko? Ayan, hanggang doon. Dito naman sa ano, taas. Ano kaya? Ito yung gustong gusto ko. Tapos ano pa ba? Ito kaya yung bilhin natin. Ayan. Ganito. Tara, bayad na tayo. Bayad na tayo.
Yan ang pagkasya ko dito sa bike yung binili ko. Yan siya. So, let's go home.